Tutol kami doon kasi una muna, i-endanger niya talaga ang proceedings. Ang tindi ng atake after his arrest sa pamilya ng biktima, sa mga witnesses, even sa lawyers ng mga biktima, kasama ko si Attorney Chrissy Conti when we filed the complaint sa ICC noong 2018, talagang ano siya, bugbog sarado talaga siya sa atake. Ano? So, pag makalabas si President Duterte, he is now in the very good position to further orchestrate the attacks. Alam mo naman si President Duterte, intolerant of dissent yan eh. Parang sa kanya, pag may nagdi-disagree o nag-imbestiga lang si Leila de Lima, eh, pinakulong niya. <laughs> Kasi ayaw niyang mga ganun eh. So, that's one reason. Pangalawa, doon sa takas, alam niyo, tingin ko si President Duterte, he knows na pag na-confirm ang charges at may trial, wala na siyang ligtas doon. Kasi anong ebidensyang ipipresent niya para sabihin wala siyang kinalaman sa EJK? Wala siyang masubmit. Talagang ano na yon, open and shut case kung sakaling matuloy ang trial. Kaya dinidelay nila by say, question sa jurisdiction, nag-withdraw na, question ito, interim release na naman. So the moment na ma-confirm ang charges at merong trial na mangyayari, option na ngayon kay President Duterte yung hindi na mag-appear sa korte. Pwede siyang pumunta sa isang third country na poprotekta sa kanya. Siyempre, alam naman natin yan, may malapit-lapit na bansa dito sa Asia na kaibigan siya, China.